Magandang magandang tanghali po mga katimlintek, mga kabiyahero. So wala po tayong biyahe ngayong araw kaya tayo po'y mangungusi ng muli, mga kabiyahero. So medyo kakaibang luto po yung ating susubukan dito po sa ating balat ng baka na binili po natin sa Batangas kahapon, mga kabiyahero. Ito po siya, mga kabiyahero. Malinis na po siya at pinakuluan na po ng ating bilihin kahapon. Tayo po ay nandoon sa Shercon Resort sa mataas na kahoy sa Batangas. At yung pong ilang mga bindor doon na matagal na po nating suki at kaibigan, eh dinalhan po tayo nitong balat ng baka. So ito pong balat ng baka ay nasubukan na po natin itong gawing kare-kare. At naipakita ko na rin po sa inyo kung paano po natin yan ginawa. Nasubukan na rin po natin itong gataan. Para po siyang Bicol Express. Pero sa araw po na ito ay susubukan ko po na adubuhin po siya dito sa black beans. So yun naman po ang ating susubukan at titingnan po natin kung ano po yung kanyang magiging resulta. So hiwain na po natin. Ito na po yung ating nahiwa, mga kabiyahero. So ayan, hindi po natin na inubos dahil first time nga po natin susubukan yung ganitong putahe. Eh hindi po tayo nakakasiguro kung masarap. So hindi po natin inubos yung 1 kilo. So ito po yung ating mga inihandang rekado. Meron po sibuyas, may bawang, mayroon po tayong kaunting luya, mayroon pong siling green, mayroon pong beef cubes, may dahon po ng laurel, pamintang crack, at mayroon po tayong salted black beans, mga kabiyahero. So tara, umpisahan na po natin itong lutuin, mga kabiyahero. Okay, hugasan po natin muli. Dahil galing po ito sa freezer, although nasa isa po siyang container, eh, mas sigurado pong hugasan natin para mawala yung kanyang pagka-frozen, mga kabiyahero, bago po natin na isangkot sa rekado.
Okay, umpisa na po tayo. Okay, binuhay na po natin yung apoy. Ayan, patuyuin lang po natin yung tubig ng ating kaserola. Dahil ito po ay bagong hugas. Bago po tayo maglagay ng mantika para hindi po siya puputok-putok. Ayan. So ngayong natuyo na po, ilagay na po natin yung ating mantika. Ayan, pumuputok-putok siya. Okay. Pahina-hinayin po natin yung apoy dahil napakanipis po ng kasirola. Okay, lagay na po natin ang ating bawang. Lagay na po natin yung ating sibuyas. Ayan. Lagay na rin po natin yung ating luya. At atin po siyang isang kutsa hanggang sa maging golden brown, mga kabiyahero. Ano kaya magiging resulta ng lasa nito pag naluto? Ano po? <laughs> Wala rin lang po tayo magawa sa buhay ngayong araw. Mag-imbento tayo ng luto. Okay, hintay-hintayin po natin siyang pumula. Ilagay na po natin yung ating pamintang crack para pag natututong po siya ay mabango. Ayan. Dagdag na rin po natin yung ating laurel. Ayan, napakabango na po ng kanyang amoy. Pagkatapos, ilagay na po natin itong ating balat ng baka. Ayan.
Halo-haloin po natin ulit para hindi matutong. Tapos, takpan po natin ng bahagya. Ayan. Yun. Medyo malambot na po siya. Nilagyan po natin kaunting tubig kanina. Dati naman na po siyang malambot pala. Oo nga pala. So, mas gusto lang po natin ay maayos na maayos po yung kanyang pagkaluto. So, siguro oras na para ilagay po natin itong ating black beans. Yan. Huwag po natin pagka-ubusin. Baka ako masobrahan ng alat. So, tansyahin lang po natin. So, kung masusobrahan po ng alat, kung magkukulang po sa alat, saka na lang po tayo magdagdag. So, ilagay na rin po natin itong ating beef cubes. Ayun. Tapos, halo-haloin po ulit natin. At maglagay na po tayo ng kaunting seasoning. Kaunti lang po yun. <laughs> Kaunting seasoning. Okay. Takpan po muna ulit natin. Hintayin po natin lumambot ng husto na parang gelatin. Eh. So, ayan. Lutong-luto na po siya. Medyo may sabaw-sabaw pa lang po siya ng kaunti. Pero nasa sa inyo na po ang desisyon kung gusto nyo po igang-iga yung sabaw or kung gusto po ninyo may kaunti pa pong sabaw-sabaw, mga kabiyahero. So lagyan po natin ng isang sandok na suka para match po yung lasa ng alat at saka ng kanyang asim. Total, adobo naman po yan. Kailangan talaga nag-aagaw po yung alat at asim ng ating niluluto.
Okay, mga kabiyahero, ito na po yung resulta ng ating adobong balbacua. Ayan, balbacua po sa ibang lugar ang tawag nito. So yung lambot, okay na po yung kanyang lambot. Ayan, titikman po natin kung kumusta naman po yung lasa. Yun. Yung pong isang siling green na timingan po natin, tamang-tama po yung anghang para sa kanya, mga kabiyahero. Pwedeng pampulutan. Ayan. Yun ang problema sa balat ng baka. Napakadulas po. Ayos!